Si Dolly at Tommy ay namimitas ng mansanas sa taniman.
Hmm?
Oh, napakaraming mansanas!
Hmm?
Hindi sila kasya sa dalawang bayong.
Hmm?
May naisip si Tommy.
Hmm. Hey. Huh? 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 Hey. Hey. Hmm. Hey, hey, hey. Huh?
Si Thorny na Hedgehog ay magdadala ng mga mansanas sa kanyang mga tinik.
Hmm. Hmm. Hmm.
Matulungin si Thorny.
Hey.
Kumusta, Johnny na pulis? Dumating na sina Dolly, Thorny at Tommy sa museo. Nakakatawang harang. Oh, Thorny, hindi mo pwedeng paglaruan yan. Pero masaya ito. Oh, Thorny, anong ginawa mo? Bilis, umakto na parang estatwa. Si Johnny na pulis ay hindi namalayan na ito ay Thorny. Bilis, ayusin natin ang lahat. Fu!
Hmm.
Nakakita sina Dolly at Tommy ng kakaibang kahon sa tabing dagat at inuwi nila ito.
Hmm. Hello? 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 Hmm. Hello? Hello?
Ang kahon ay may kakaibang tunog. Parang may laman. Yan ay... Oh no! Yan ay isang nakakatakot na kalansay!
Oh. Hmm. Hmm.
Huwag, Tommy! Paparating ito sa'yo! Takbo para sa buhay mo! Haha! Takot ang kalansay sa flashlight!
Hmm. Hmm.
Binalik ng mga kaibigang hayop ang kahon.
Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin.
How? Hey. Huh? Huh?
Mukhang nawawala ang kabibi.
Huh? Hmm.
Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny.
Hmm?
Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda.
Eh?
Si Dolly at Panda ay lumalangoy sa pool. Dolly, makipagkumpetensya tayo sa ski jumping. Naunang magsimula si Panda. Ang dami niyang talsik ng tubig. Pinili ni Dolly ang springboard kahit na mas mataas, mas marami ang tumalsik na tubig. Hindi magpapatalo si Panda. Ito ang pinakamataas na springboard. Tingnan mo, si Johnny na pulis. Tatalo na si Panda. Napakaraming talsik ng tubig. Panalo si Panda. Dumating si Nanay, Dolly at Tommy sa tindahan. Biglang tinulak ni Dolly si Tommy. Sinabihan nila ni Nanay na pumunta sa mga trampoline. Mukhang hindi nabantayan ng mga bata ang oras at madilim na. Nabuhay ang mga laruang multo. Anong mga ingay na ito? Oh no! Multo!
Ah. Huh?
Oh, laruan lang pala.
Huh? Huh? Eh?
Nakakuha ng package ang mangkukulam. Anong meron sa loob?
Eh?
Isang walis. Ngayon ay matututong lumipad sina Dolly, Thorny at Dragon gamit ang walis.
What?
Oh, umupo si Thorny sa kanyang walis at lumipad. Pigilan mo siya! Buti pa, turuan tayo ng mangkukulam kung paano lumipad gamit ang walis. <laughs> Nag-aalmusal sina Dolly at Tommy. Ano ito? Dumating na ang bus ng eskwelahan. Hey Panda! Oras na para sumakay sa bus. Oh no! Naiwanan si Thorny ng bus. Oh! Bumalik ang bus para kay Thorny. Anong nangyari? Nasira ang gulong ng bus. Aayusin ni Thorny ang bus. Tara na sa eskwelahan.